Welcome back po mga boss sa ating panibagong episode po ngayon sa ating pagbiyahe dito kay Lalamove. Musta po ang bawat isa? Oras po natin alas dose na po ng tanghali. At ngayon lang po tayo nakakuha ng booking. Alam niyo mga boss, pag tuwing Lunes talaga ay medyo tagilid yung mga booking. Marami naman. May mga makuha naman tayo. Ngayon lang po tayo nakakuha ng booking. At uh, ito ay dadalhin natin sa Pedro Gil na delivera na rin natin to. Ito po yung booking natin. Lagay ko na lang dyan sa ano natin, sa harapan natin. Yan po yung booking natin ngayon. At uh, ito po ay naka ano, six hundred kilograms. Ang delivery fee po niya nasa five hundred seventy-six. So okay na rin to. Medyo malaki-laki na rin tong delivery fee na to kasi ano siya eh, six hundred kilograms. Ay mga boss, ako pala si Jorze T V. Baka nangangailangan po kayo ng mga accessories ng inyong mga sasakyan, Suzuki Carry, L three, Travis at H one hundred. Puntahan lamang po ang ating description box at i-click ang link na nakashare sa ating mga video. Baka nandun na ang inyong mga hinahanap. So, nakuha na po natin yung pick up natin dito sa Manresa. Malapit po sa amin ito. At papunta naman sa drop off location natin, eight kilometers lang po yung layo. Doon na tayo magtambay-tambay sa Malate. Mga ano pa itong dala natin mga boss? Itong pangsapin dito sa ano, sa harapan. Itong dala po natin ngayon. Diyan din daw po nakabili yung kapatid ko eh, para sa L three niya. Yung mga, mga L three po dyan. Yung pangsapin dito sa apakan natin. Magandang klase to kasi ano eh, plastic eh. Saka paghugasan mo, pag dilinisin mo siya, mabasa ng tubig, maano agad, matuyo agad, punasan mo lang. Kasi plastic siya na parang may kunting guma eh. So ang halaga po nito, nagtanong tayo doon, dalawang libo. Saka napagtanong rin ako dyan sa ano eh, sa drop off eh, dati. Tinatanong ko kung meron bang ano, pang Suzuki Carry.
Sabi, basa yung client natin sa pagbaba. Tayo, dito lang naman tayo sa taas, nag-abot sa kanila. Okay na, nababa na. Kaso lang umuulan mga boss. Basa nga rin ako. So, next booking po natin. <laughs> May booking agad ah. Ito po yung sinabi ko sa inyo mga boss, itong bayad ni Lalamove sa sticker. Yan po. Uh, bali, naka isang booking po tayo ngayon. Kulang na lang isa para ma-redeem na natin tong one thousand five hundred. Tapos papasok yan dito sa wallet po natin. Dito po sa, yan, dyan po yan papasok. Sa pantap up po natin yan. Para tuloy-tuloy po tayo magkuha ng booking. Yan, hanap lang po tayo ng iba. Alright, so dito na po tayo ngayon sa Santa Cruz, Manila. Umikot po tayo mga boss, galing po tayo ng Malate. Wala po ako nakuhang booking doon. So dito na po tayo nakasagap ng booking. At ito po, naka-priority po ito. Papunta lang po ito ng Timog Diliman. At ang delivery fee po niya nasa five hundred eighty. Rush daw nakalagay dito. sampung box na large. So papunta na po tayo sa pick up location po natin. At ito po ay naka one thousand kilograms. Tapos ang delivery fee po niya nasa five hundred eighty. one kilometers po mga boss papunta sa pick up location po natin. Let's go. Dito na po tayo sa pick up location po natin mga boss. Medyo umulan ngayon. Ito yung pick up natin, mga ilaw siguro to.
Kasi baka, ah, okay. Pauna ko na lang muna to. Sige.
Okay, so binigyan po tayo ng seven hundred ng client natin. Ano ba yun? Wala na. Yan po, seven hundred ang binigay. Huwag tayo dito, may basura eh. Hari ng kalsada tong basura eh. <laughs> Yan po, no? Binigyan tayo ng seven hundred ni client. Bigyan natin dyan.
Tambay tayo saglit dito sa Diliman or di kaya punta tayo dun sa bahay, doon po tayo magtatambay. Nakalimutan ko pala mga boss, tumawag pala yung suki natin dito sa Bubble Wrap, dito sa La Loma. Dito ko na naalala na dito na tayo malapit sa bahay. <laughs> Papunta pa kasi tayo kanina ng Diliman nung tumawag sila. So ito po, no, hindi muna tayo kukuha ng booking sa Lalamove. Puntahan muna natin ito suki natin sa Bubble Wrap. At i-deliver lang naman ito sa Santa Mesa, Manila. Malapit lang. So ang delivery fee po niya nasa four hundred. Sarado. Medyo kuripot tong suki na to ah. <laughs> So sige lang. At least meron tayong suki. At mamaya na tayo siyempre magpatuloy sa pagkuha ng booking dito kay Lalamove. Kasi kasuhin muna natin to. Napakalapit lang naman ang deliver nito mga boss. Dito lang sa Santa Mesa. Okay po, at dito na po tayo sa pick up location po natin sa suki natin sa mga bubble wrap.
Sino nag... Joy po? Joy daw. Lalamove.
So nakuha na po natin at binayaran na po tayo ni Suki ng four hundred. At papunta no sa drop off location po natin mga boss ay six point one kilometers. six point one. Okay. Let's go. Tuloy lang tayo sa pagkuha ng booking. Marami naman po tayong wallet. Dahil nga po ay binayaran na tayo ni Lalamove sa monthly sticker po natin. So ngayon po ay medyo maulan-ulan, ambon-ambon. Dahil nga po ay sa parating na bagyo dito sa atin. Alright, so meron po tayo nakuha ang next booking natin mga boss. Dito lang natin kukunin sa Doña Josefa, sa Wilcon. Nakakuha po tayo ng booking nila at i-deliver lang po natin sa Damayang Lagi. Napakalapit lang po ito mga boss. Diyan lang po sa E. Rodriguez. At ang delivery fee po niya nasa four hundred forty-two. At ito po ay naka one thousand kilograms. Paundawin na tayo sa Wilcon.
Lakas ng ulan mga boss. Pabugso-bugso. Dito na rin tayo sa pick up location po natin sa Wilcon. Yan po yung client natin. Nakargahan lang nila. Okay, so nakuha na po natin. Ang layo po ng pagdrapo pa natin nasa three point seven kilometers at yung client natin susunod naman doon sa drop off natin at nakakotse po sila. So may mga tauhan naman siya doon na nag-aayos ng bahay nila. Malamang bahay ito eh.
Uh, checking lang where they'll put it.
Um, what are you watching?
Wala kang kasama? Parang basag ah.
May mga basag tayo, sir.
Oo nga eh.
Daddy? Daddy, where do you go to sleep?
Ah?
Where do you go to sleep?
Parang basag yun sir ah.
Sleep.
Oo nga eh.
Ano yung mga basag yan, sir? Pag ano, itabi lang natin.
Tabi lang oh.
Daddy, where do you go to sleep?
Di naman yan papalitan sa Wilcon?
Dapat chinek nila yan. Mukhang di binalasa eh, no?
Oo, oh, parang nautakan pa.
Kung nautakan tayo na, no?
<laughs>
Daddy, where do you go to sleep?
Diniretsong kinarga dito patayo eh.
Sabi niyo binalasa.
Yan po yung mga tiles mga boss. Pahinga na, pahinga mo na boss kay ulan.
Sige lang. Sanay tayo.
Ayop na yan.
Okay lang yan.
Okay, so binigyan po tayo ng six hundred ng client natin mga boss. Mabuti naman at binigyan tayo ng six hundred. Tayo po ay nag-aabot kasi doon sa loob. Isa lang yung, isang tao lang yung nagbaba. Eh, medyo marami yung tiles. So okay naman, nababa naman agad. So dandahan na po tayo pabalik sa atin. Good morning mga boss. Mag-deliver po tayo ngayon ng hospital bed. Punta tayo ngayon, pupunta tayo ngayon ng Laguna. Mahiga!
Yes, ya. Lukas gilipin. Yan, ito lang. Na, kasamot kaguba na.
Ayan yan.
Yan, tingnan natin yung ano. Wala na to.
Ha?
Wala na. Gulong na lang yung kakabit mamaya.
Gulong na lang. Saan yung gulong?
Yan, yan o.
Ito, headboard, board, board. Alam isa to.
Oh, ito oh. Yung
Malaki itong hospital bed na to mga boss. three cranks. Dito katulad nung lagi natin deliver na two cranks. Mabigat. Dadalhin natin yan sa Laguna Bay. Lagpas pa yata yan ng Los Baños.
Okay, so ready na po tayo mga boss pag deliver. Papuntang Dila, Laguna Bay po tayo. Lagpas yata ito ng ano, ng Los Baños. At ang delivery fee po nito nasa one thousand seven hundred fifty-eight plus toll gate two hundred thirty-four. So yun po yung delivery fee. So plano ko sanang sabayan, kaso lang wala pa tayong makuhang papuntang Laguna. Meron kanina sana eh, papuntang Batangas, three five, hindi ko na agad kinuha kasi. Ngayon lang po kasi natin nalaman na meron tayong deliver papuntang uh, Dila, dyan po sa Laguna Bay. So yan po, at ready naman, nakarga na natin lahat yung mga pangarga po natin. Nag-, nagtingin-tingin na lang ako dito ng booking sa Lalamove, baka sakaling may maisabay papuntang Laguna or Calamba. Calamba kasi yung exit po natin. Meron kami nakuhang pangsabay papuntang Tanauan. Ito po ay nakapuling, kinuha ko na. Kasi magkalapit lang sa pagdeliveran lang namin dyan sa hospital bed namin sa Dila, uh, Manila Bay. So ano lang, magkaibang way lang sila. So malapit lang naman sa Calamba din, kasi Calamba kasi tayo mag-exit. So unahin na lang namin siguro to kahit nakapuling, kasi hindi naman nagmamadali yung uh, customer namin sa hospital bed. Yung hihiga daw dyan, nandun pa daw sa hospital. So pag may deliver natin to, ay tsaka na namin ihatid yung hospital bed. So ito lang yung pick up namin dito mga boss. Yan po. So lagay na lang dito yung, yung foam. So maluwag pa tayo. Pwede pa natin itong masabayan mga boss. Kapuling naman tong pangsabay namin. Yan, patong mo lang, patong mo lang. Yan, meron pa tayong kasama ngayon. Pag may hospital bed kami, may kasama po tayong maging pahinante. Sige, sarado mo na. So ito po mga boss, no, dumaan kami dito sa Quiapo at meron po kami nakuhang booking papuntang Laguna Bay din. Saktong-sakto talaga to sa pagdideliveran din namin ng hospital bed. Magkalapit lang talaga sila. So dumaan tayo dito sa Quiapo at ito po, ang delivery fee po niya nasa one thousand thirty-two. At ito po ay naka one thousand six hundred kilograms. Dalawang, tinawagan ko na po yung client natin, dalawang ano daw, video okay. So puntahan na po natin dito lang sa Quiapo. Nako yan, paulin na natin to. Yan, ganyan, yan. Sige pa, sige. Oh, sige. Wala. Sige ba? Ah, ah. Mukhang kantahan tayo nito mamaya. So yan po yung pick up natin dito mga boss, mga video okay. Okay.
Okay, so nababa na namin mga boss yung yung deliver namin dito sa Tanauan, Batangas. So malapit lang kasi dito sa Calamba. Galing kanina sa nag-exit kami ng Calamba, eight kilometers na lang. Ayan po mga boss, nababa na namin yung mga video okay. Okay kuya. Oh. Oh. Salamat kuya. Oo. So ito naman yung hospital bed mga boss. Okay, wag mo na ilak. Okay. Tapos na tayo sa mga lalamove. So tirahin na natin tong sa customer natin sa hospital bed. Napakalapit lang mga boss yung pagdelibera namin. Dito lang oh. Dito lang sa kabilang kanto. Saktong-sakto talaga yung nakuha natin booking. <laughs> Lang. Tara.
Tinataasan ano?
Apa, apa. Yan pa yung sa uluhan.
Sa uluhan no.
Sa uluhan yung sa gitna.
Ito, sa ano,
Ayan.
Yan naman yung sa height.
Ah, sa height.
Pwedeng bumaba, pwedeng kung anong gustong height na.
Ito, sa baba ko. Kanan.
Oo nga, oo.
At wala na po tayong laman. Yan, mission accomplished na po tayo sa mga deliver po natin. At ngayon po, natapos po tayo ng alas tres ng hapon. At ito po, naghanap-hanap naman po kami ng booking pabalik ng Manila. So, sana meron kaming makuha papuntang Manila. Alright, so oras po natin mga boss, alas tres eighteen na po ng hapon. At ngayon po, nagtingin-tingin tayo ng booking. Baka meron tayong makuha dito sa uh, Laguna, Laguna Bay. At ngayon, magdandahan naman po kami pabalik ng Manila. Dahil tumawag po yung customer namin sa hospital bed. Kung naalala nyo mga boss, yung nilipat natin doon sa Ponte Makati, yung electric bed na sobrang bigat. At hindi kasi maipasok doon sa taas. Gusto kasi ng client po namin na iakyat doon sa ang hospital bed, iakyat doon sa kwarto nila.
So hindi maiakyat kasi nga may nakaharang na kabinet o mga bagay na nakaharang doon sa hagdanan, kaya hindi po maakyat yung hospital bed doon sa kwarto. So ngayon po pinapakalkal niya at pinapabalik po tayo doon. Tumawag po siya ngayon mga boss kasi sayang naman yun. Isang libo po yung isang libo po yung singil natin doon para dagdag na rin sa kita natin ngayon. Uh, tayo kasi ang mag-assembly nun. Tapos babaklasin natin. Tapos iayusin na naman natin pag nandun na yung hospital bed sa taas. So sabi ko nga sa client natin, kasi tumawag siya ngayon, sabi ko mga alas nuwebe ng gabi or, or alas diyes kasi nandito nga tayo sa Laguna. So yun po, at magdandahan na lang po tayo pabalik doon. At sana may makuha tayong booking. Na, naintindihan naman nila. So may mga booking mga boss, oh. Di lang natin makuha to kasi cake po yung papadala. Tapos kailangan daw may aircon sa likod, kaya hindi ko po kinukuha yan. So kunin nyo na yan mga boss. Pag naka L three kayo, malamang-lamang mayroon namang mga aircon yung likod ng unit po ninyo. Yan, kinuha na. Ay sa'yo. Kailangan na natin makabalik ng Manila. Baka mamaya baha na doon. <laughs> Dito na po kami sa bahay at nakarating po tayo ng alas sais singkwenta, mag alas siyete na ng gabi at hindi po kasi natuloy yung client natin sa hospital bed. Na akyat na raw po nila. So ganun pa rin ay umuwi na lang kami dito at di na kami kumuha pa ng booking para makapagpahinga na po. At yun po, no, uh, salamat sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay sa ating paghanap buhay dito kay Lalamove. Ilalagay ko na lang po dyan yung kita natin nung kahapon at saka ngayon, no. At ako po pala ay nagpapasalamat sa inyong lahat mga boss, sa inyong pagsuporta, pagsubaybay sa ating pagbabiyahe sa araw-araw dito kay Lalamove. At maraming salamat sa inyong lahat at naway gabayan tayo patuloy ng ating Panginoon sa mga pangailangan po natin sa araw-araw. Maraming salamat sa inyong lahat mga boss at di, hanggang dito na lang po ang ating vlog. God bless po sa inyong lahat.